So, magandang hapon po, guys. Magandang magandang hapon po at yung pong nyog na pinanguha po namin ay tatalupan na po para po madala na po siya bukas. Yan, maraming marami pong salamat. At matatapos na din yata itong mga basurang to. Matatapos din sa awa ng Diyos. Kadaming linisin talaga ang sinasapit ng bagyong ito. <laughs> Tsaka daming basura. Ano sa tinatapos nitong tinatahak nito, are, nag-ano na. Are, ang dami ng ano, oh. Tinatalupan na po unti-unti po, guys, po yung, yan. Tinatalupan na po. At ito po ay bebenta na po ito, guys, po bukas para po may panggastos din sila, may panggastos din, pambili-bili po din po yan ng bigas. <coughs> Dahil ang kilo po niyan ay 9, guys. Yan, at tayo ay vlog ulit tayo, at tayo ay walang i-upload ngayong araw na ito. Kailangan si Ate Meriam eh magsipag-sipag din mag-vlog para tayo ay ma-monetize. Kadaming linisin pa dito sa dagat. Sobrang dami pa. Ang dami pang linisin talaga. Walang katapusang paglilinis ito. Kaya ano din, madami-dami pa rin eh. Ang linisin. Madami-dami pa rin. Yan yung kapatid ko. Nalilimot siya ng nyog. Nalilimot siya ng nyog. Daming tao doon eh. Naglilinis po sila. Awa ng Diyos eh, malilinis na din po itong tapat po ng resort. Daming sunog-sunog na ano. Ito po, mga kahoy, yung kapatid ko po, yun, nalilimot po siya ng nyog. Yan. Nalilimot po siya, guys, po ng nyog. Yan. At pangbenta-benta po din yung nyog. Para po Bumbinta-binta, sobrang dami ng nyog, oh. Sayang po din naman po, guys, pag po hindi siya lilimutin. Ito, madami po siyang kahoy, oh, malalaki po yan. Ah, di ba? Ayan po, mga kahoy pong yan ay dadalhin na po uli sa pataas doon sa itaas. At ayan po, eh, may papaggamitan po din yan. Ari, eh, oh, ayan, yung kahoy na yan, oh. Ano din yung kahoy na yan, eh. Kahoy galing baha din yan, oh. Napakinabangan siya, oh. <laughs> Di ba? Napakinabangan siya. At tayo ay pauwi na. Uuwi na tayo. Hay! Nyog ko pare, ay, set! Yun, nyog ko pa yun, yun. Are, yun. Nasa ano? Oh, yun. Kailangan natin ay umuwi. Are, sa itaas, akin are. Yan, at kailangan natin din ay umuwi na at tayo ay para may upload tayo. Kailangan ko na rin umuwi. Ako eh parang sakit ng aking katawan. Parang katawan ko ay parang ako'y ako'y. Taguri sa sobrang araw-araw na din ang paglilinis namin sa dagat. Sobrang daming basura. Ang daming basura. Ang iba po kasi guys na, ang iba po din guys na ano na <clears throat> mga nyog, wala po siyang laman. Pag po siya hindi nakalog, wala po siyang laman at tayo ipauwi na guys. Ako eh kinakapoy na guys. Kailangan ko pong umuwi na at para po magsasaing na po tayo ng ating panghapunan. Uuwi na tayo para tayo ay magsasaing na ng hapunan. Yan, para tayo ay may upload mamaya. Uuwi na tayo. Dami ho din na kahoy po ng asawa ko. Oh. Kahoy po namin yan, oh. Oh, di ba po? Dami namin na kahoy, oh. Kabilanan. Yan, at ako ay nandito na sa amin. At hanggang dito na lang po ang aking vlog. Bye-bye.